Finally, nakapag-change na din ako ng room theme ni Sophie!
Sayang naman yung tape, so i-reuse natin yan. Ito mukhang kaya pa din i-reuse. Ito yung materials na gagamitin ko. May mga clouds ako. And then mga signage. Na-appreciate kasi ni Sophie yung mga ganyan. Yung kahit mga pictures lang ng Paw Patrol sa paligid ng room niya.
Isa lang yung book namin ng Paw Patrol. So, ayan, lalabas ko na din siya. Tas yung iba, mga random books lang. Ayan, na gusto niya, like Mickey Mouse. Tapos ito, nilabas ko to kasi nagsa-start na siyang mag-read. So, ayan, madadali lang yung mga words.
And then, mag-a-add ako ng mga Paw Patrol toys niya. Ito, gusto daw niya ng market. So, ang gagawin ko, ito-turn ko siya into Paw Patrol market. So, may mga fruits dyan, vegetables, ayan.
Ito last time, nag-paint kami together. So, pinuno lang namin ng color red yung um, paper, pati meron din color blue. Ang gagawin ko ngayon, puputol-putulin ko siya, tapos gagamitin ko siya sa iba't ibang part ng room para maging Paw Patrol theme siya. So, D I Y lang talaga tayo.
Reuse tayo ng mga tape. Sayang naman kasi. Sobrang dikit pa kasi, oh. Kaya masking tape talaga lagi din yung ginagamit ko. Kasi yung iba dito actually ni-reuse pa yan. Ang cute nito isang poster na nakita ko. So, yan yung mga characters. Tas, lalagyan ko lang dito sa taas ng which Paw Patrol character are you? So, yan. Para pwede siyang mamili. <laughs> Cute, diba? Ito wala pa kami. Hindi ko pa siya nakita ever. Dito ko siya ilalagay para reachable talaga sa kanya. Which Paw Patrol character are you? The clouds, dito natin lagay sa mas medyo mataas yung cloud. Ayan. Kaso parang di siya masyado pansin, no? Kasi nga white din yung background. I made more clouds para sa wall kasi kinulang. Apat lang pala yung nagawa ko kanina. Tapos yan, nilinyahan ko na siya kasi para kita siya kahit na nakadikit siya sa white na wall. Tapos maybe we can put the characters dito. Itong sign na to, nilagyan ko na siya ng pampatigas dito sa likod. Tapos yan, dikit na natin dito sa gitna. Ang plan ko pala para mas magkaroon pa ng color, itong blue, lalagyan ko siya dito ng strip.
Ito pala guys, nagprint ako ng mga Paw Patrol coloring pages. So, para may pandagdag lang din tayong activity. Ito pala, dating-dati pa niya na itong laruan. One year old pa lang ata siya or two years old. So yan, puro dogs din siya. Ayan, try natin.
Heavy. The brick is heavy. Light.
Tapos ito, alphabet naman yan. Ayan, pag pinrest mo siya, nagsasalita. Ito din, dagdag natin dito. Pinrest kasi yan, lumilipad to. <laughs> Tapos ito yung pang-catch. Meron din pala kaming puzzle na nabili sa Hong Kong ata to. So yan, aso din. <laughs> Sama natin dyan. So yan, nalagay ko na yung mga laman ng kanyang market. May dinagdag pala ako, itong mga strips. Ayan, so mas mukha na siyang Paw Patrol, diba? So if i-fill up ko na yan ng mga fruits and veggies. Singapore Zoo, nire- nire-use ko kasi itong ano, sayang naman yung Ziploc. Pumpkin. Maglagay. Watermelon. Ayan. Carrots. Baby carrots. Sobrang liit. <laughs> At least tatlo. And onion. Ayan. Okay. Dagdag din pala natin to. Aso din yung nasa loob.
Tapos ngayon, decorate ko yung pintuan niya. Parang mukhang headquarters ng Paw Patrol.
Hey, I'm done na! Guys, final look. Ito na yung itsura ng room ni Sophie. Mga bagong toys. Ito, mga matagal na niyang di nakita. So, yung ibang decor dyan ko nilagay. And then, yung mga characters, ayan sila. Ginawa pala akong hat. Ayan, so, <laughs> cute, diba? Medyo hindi lang nagpapantay. Pero pag suot naman niya, okay naman na. Tinape ko kasi napagpawisan siya kanina. Din akong nilagay na strip ng paint dito sa bed niya. Tapos may logo. Tapos ito, nandito karamihan yung mga toys niya. Nag-request kasi siya ng market. Pero sabi ko, gawin natin yung kakaiba, Paw Patrol Market. So dahil mahilig naman siyang mag, um, pretend play. Tapos, meron tayong mga toys din ng Paw Patrol. Then, ito sa taas, meron pa siyang ibang books. And then, yung mga usually na ginagamit niya sa katawan niya. Johnson's. And, yeah, naglagay din ako ng clouds dito sa taas. Hi, Paw Patroller Sophie!